Pag kami naman ay mag sasabihin niya lang na, hihiga lang ako ah, punasan mo na lang pagkatapos. Tatrabaho bilang kahera ang misis ko. Isang buwan nang nakalipas, napapansin ko na lagi siyang late kung umuwi. Kapag tinatanong ko naman siya, overtime daw siya. Tapos mapapansin ko na pagod na pagod at dire-diretso sa kwarto para matulog. Hindi naman kami magkaaway, pero napapadalas na lagi siyang pagod at walang gana. Kapag kami naman ay mag sasabihin niya lang na, hihiga lang ako ah, punasan mo na lang pagkatapos. Kaya sa mga panahon na yon, nagsususpetsa na ako na baka may iba na ang misis ko. Kaya isang araw hindi ako pumasok sa trabaho para sundan ang misis ko ng patago. Pagka-out niya sa trabaho, abay hindi talaga siya umuwi agad ng bahay. May pinuntahan pa siya na isang studio at pumasok siya sa loob. Doon ako kinabahan. Sabi niya nag-overtime siya pero may pinupuntahan siyang studio. Inaabot pa siya ng dalawang oras.